Magandang tanghali po mga kapatid. Ayun na, Intramuros pa lang po ito. Ang daming mga kapatid. May mga dala na silang tent. Ayan, naka-ready talaga sa mga kapatid, oh. Talagang meron silang tutulugan. Dito po to sa Intramuros. Medyo malayo-layo pa po sa Luneta. Ayan, dami ng mga kapatid. <clears throat> Nakadalawang sakay po ko kanina galing sa Capitol hanggang Quiapo. Tapos mula Quiapo, sakay po sana ako. Sumakay na nga po pala ako. Kaya lang pagdating dito sa sa tulay sa Jones Bridge, ibinaba po kami. Gawa ng hindi raw po nila kaya nang tumuloy. Ayan po, ang daming kapatid dito. Sa tapat po ng National Museum. Nandito po sila nagparking. Yung ibang mga kapatid po ay may mga itinayo na silang ano, tent. Mukhang dire-diretso na po sila, wala silang uwian. Three days na talaga sila rito. Bantayog ng Gamborsa. Ayan. Kilala niyo pa ba yan, ano? Si Gomburza. Bali, yan po yung tatlong pare na binitay. Grabe ang init.
Ang daming tao sa National Museum. Ayan po mga kapatid. Tuloy pa rin po ang lakad natin papunta ng grandstand. Nandito lang, nandito pa lang po ako sa tapat ng museum. Ito po yung Intramuros. Ang makasaysayang Intramuros. Dito po nakulong ang pambansang bayani. Hello po. Dito ba sabi ni ano? Ni Owen? Dito po tayo? <laughs>
Nag-lunch break lang, lunch break.
Naglakad din kayo galing Quiapo?
Munisipyo.
Ano service nyo? Van?
Van, itim.
Ano oras uwian?
Alas, alas siyete daw yun, matatapos yung programa.
Si Kadina, si Kadina.
Alas siyete?
Basta natapos yung panalangin. Sabay yan. Nasaan na si Ajena?
Pag sumama po siya, panigurado yung ganitong init na to, tatamaan siya. <laughs> Hindi na po kakayanin ng init nun, ganitong init.
Hello! Hindi kami taga-Capitol.
Grabe. Mauna po sa inyo. Nag-ano po. Kailangan kumita.
Ano eh, sino kasama?
Po. Ako lang po. Hindi sumama eh. Gawa ng yung init daw po eh. Hindi kaya ng nanay eh.
Tiwala, tiwala lang. Akin na yung mga bahay nyo. Dito muna kami, naiwan pa.
Mauna na po sa inyo. Ayan. Yung Purok labing siyete po. Ang purok na aking kinaaniban. Ayan. Ang dami, may mga kanya-kanya silang ano, tent. Sige po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Thank you po sa inyong pagsuporta. Patuloy lang po ninyong subaybayan po ang aking mga vlog. Thank you po. Bye-bye.